Mensahe mula sa uniberso para sa iyo. Gayon, ang uniberso, sa pamamagitan ng mga mensaherong espiritwal nito, ay nagpapadala ng isang mahalagang mensahe. Ang iyong puso ay kailangang mapayapa at handang tumanggap, dahil isang sandali na pagbubunyag ang malapit nang maganap. Ang katotohanan tungkol sa taong minamahal mo ay ibubunyag sapagkat ang mga enerhiya sa paligid mo ay patuloy na nagbabago. Ang sandaling ito ay mahalaga upang maunawaan mo ang darating. Ang mga pagbubunyag na ito ay maaaring makagulat sa iyo, ngunit magdadala ito ng kalinawan na matagal mo nang hinahanap. Maghanda ka sapagkat ang mensaheng ito ay ipinadala upang bigyang liwanag ang iyong landas. Sa gayon, napapaligiran ka ng isang maaliwalas at banayad na enerhiya. Ang mga anghel ay nasa paligid mo, inihahanda ka para sa isang katotohanan na maaaring lubos na magpukaw ng iyong damdamin. Marahil sa kalooban mo, napansin mo na may nabago sa dinamika ng inyong relasyon na taong ito. May isang bahagyang pakiramdam, tulad ng isang matinding pagdududa, na pilit na umaakit ng iyong atensyon. Ito na ang sandali upang magbigay ng buong pansin. Bago magpatuloy, sabihin mo sa iyong puso, "Tinatanggap ko ang katotohanan." Mahal na kaluluwa, matagal nang sinusubaybayan ng mga anghel ang iyong relasyon at alam nila ang pinakamalalim na hangarin ng iyong puso, gayon din ang mga pag-alinlangan na lumilitaw sa iyong mga pinakamasilay na sandali. Gayon, ipinapakita nila sa iyo kung ano ang nangyayari sa buhay ng taong ito at kung paano ito nakakaapekto sa inyong ugnayan. Ang maaaring ibunyag sa iyo ay maaaring makagulat, ngunit tandaan na lahat ng ito ay nagaganap na may pagmamahal at para sa iyong espiritwal na paglago. Ang katotohanan ay hindi upang magdulot ng sakit, kundi upang palayain ka. Alamin na ang taong minamahal mo ay humaharap sa mga panloob na labanan, mga pagsubok na maaaring hindi mo lubos na napansin. Ang mga kahirapan na ito ang lumikha ng mga hadlang na pumigil sa kanya na maipahayag ng buo ang kanyang mga damdamin. Ipinapakita ng mga anghel na ang taong minamahal mo ay may dalang mabibigat na emosyonal na pasanin, hati sa pagitan ng mga nais niya at mga kinatatakutan, sa pagitan ng pagmamahal na nararamdaman niya at mga sugat na hindi pa naghilom. Tandaan, hindi ito kasalanan mo. Nais ng espiritwalidad na maunawaan mo ang malalim na katotohanang ito. Minsan, ang ating inaasahan mula sa taong mahal natin ay hindi kayang ibigay, sapagkat ang taong iyon ay may sarili mga pinagdadaanan. Ang mga sugat na emosyonal, bagaman hindi nakikita, ay maaring lumikha ng mga masakit na agwa. Ngunit ginagabayan ka ng mga anghel upang makita mo ang higit pa sa mga salita at maunawaan ang mga nakatago sa mga kilos at katahimikan. May isang espiritwal na aral na dapat matutunan: ang taong ito ay dumadaan sa proseso ng pagbabago, at para mangyari ang pagbabagong ito, kailangan ninyong harapin ito na may katapatan at tapang. Ayaw ng uniberso na maligaw ka sa mga ilusyon. Kaya't ang katotohanang ito ay ibinubunyag na. Ipinapakita ng iyong mga anghel na ang taong ito ay humaharap sa mga malalalim na takot at panghihinayang na nabibigkis sa kanya sa nakaraan at naapektuhan ang inyong relasyon.
Ang nararamdaman mo ay hindi bunga ng imahinasyon, mayroong isang panloob na laban na nangyayari at direktang sumasalamin ito sa inyong ugnayan. Sa kabila ng mga pagsubok, ang mga anghel ay nagsasalita rin ng pag-asa. Ang sandaling ito ng pagbubunyag ay ang unang hakbang tungo sa malalim na paggaling para sa iyo at sa taong ito. Mula rito, maaaring magbago ang lahat, ngunit kinakailangan na manatili kang matatag at handang harapin ang darating. Magtiwala ka sa proseso, kahit na mahirap tanggapin ang katotohanan. Ang mga pagbubunyag na ito ay nag-anyaya sa iyo na magmini-mini. Handa ka bang samahan ang taong ito sa kanyang landas na paggaling? Handa ka bang maging suporta sa kanyang proseso ng pagbabago? Ang landas sa hinaharap ay mangangailangan ng pasensya at malalim na pangako sa katotohanan, malayo sa mga ilusyon. Nais ng mga anghel na malaman mo na ang lahat ng nangyayari ay may mas mataas na layunin. Hindi ka nag-isa. Ang pagbabagong darating ay maingat na binalak, at bagaman maaaring maging banayad sa simula, kalaunan ay magiging malinaw ito at magliliwanag sa iyong landas. Unawain na ang taong ito ay dumadaan sa isang matinding proseso ng pagkatuto at isang mahalagang katotohanan ang malapit ng lumitaw. Ipapakita nito ang mga bahagi ng taong ito na hindi mo pa nakikilala at ibubunyag ang mga nakatagong aspeto ng kanyang buhay. Ito ay isang mahalagang sandali para sa inyong dalawa. Ang paraan ng pagtugon mo sa mga pagbubunyag ay magtatakda ng kinabukasan ng inyong relasyon. Inaanyayahan ka ng espiritwalidad na maging handa sa pagharap sa mga katotohanang ito na may empatiya, kahit na mahirap itong tanggapin. Ang tunay na pagmamahal ay tumatanggap, umunawa at nagpapatawad, ngunit handa rin itong harapin ang katotohanan ng may tapang. Ang mga pagbubunyag na ito, kahit mapanghamon, ay nagdadala ng malaking pagkakataon para sa paggaling. Ang mga lihim, kapag naibunyag, ay maaaring magpalaya at magbigay daan upang umusbong ang tunay na pagmamahal sa pagitan ninyo. Gayunpaman, ang paggaling na ipinangako ng mga anghel ay magiging dahan-dahan. Kailangan ninyong harapin ang inyong mga takot at maging handa sa pagtutulungan sa pamamagitan ng katapatan at pagtitiwala. Ito na ang oras ng kalinawan. Lahat ng mga bagay na nakatago ay kailangan makita at pakawala. Nasa tabi mo ang mga anghel, ginagabayan ka sa bawat hakbang upang makatawid ka sa yugto na ito na may karunungan at bukas na puso. Ang tila sandali na sakit ngayon ay maaaring nagbubukas ng daan para sa isang malalim na pagbabago, na magbibigay daan sa pagmamahalan sa inyong dalawa na umusbong ng mas tunay at makahulugan. Ang pagbabago na darating ay hindi maiiwasan, ngunit ang mga anghel ay nasa tabi mo, inihahanda ka upang harapin ito. Nais nila malaman mo na sa kabila ng mga pagsubok na dala ng landas na ito, nasa iyo ang lakas na kailangan upang mapagtagumpayan ang mga ito at maging mas matatag. Ang ibinubunyag sa iyong gayon ay isang regalo, bagaman may kasamang mga hadlang. Kasama ang bagong realidad na ito, natatanggap mo ang pagkakataon na maghilom, mabago at magmahal na mas malaya at mas totoo. Dinadala ka ng espiritwalidad sa isang puntong kailangang magdesisyon, kung saan mahalagang mga pagpipilian ang kailangang gawin. Ipinapahiwatig ng mga anghel na ikaw at ang minamahal mo ay nasa isang sangandaan, at ang mga pagpiling gagawin ninyong gayon ay magtatakda hindi lamang ng kasalukuyan, kundi na hinaharap ng inyong relasyon na nais ninyong buuin na magkasama.
Ang taong minamahal mo ay humaharap sa isang matinding panloob na dilema. Sa isang banda, nais niyang makalaya mula sa mga tanikala ng nakaraan at ihayag ang tunay niyang pagkatao nang walang pagtatago ng kanyang mga kahinaan. Ngunit sa kabilang banda, ang takot na mawala ka bilang isang mahalagang tao sa kanyang buhay ay nagpapahinto sa kanya. Siya ay nahahati sa pagitan ng mga trauma ng nakaraan at mga kawalang katiyakan na hinaharap, at ito ang nagpapanatili sa kanya na walang direksyon, hindi alam kung paano susulong. Gayunpaman, malinaw ang uniberso, wala ng oras para sa mga pagdududa. Nais ng espiritwalidad ng pagkilos, at ang pagkilos na ito ay kasama ang pareho kayong dalawa. Nais ng mga anghel na maunawaan mo na madalas, sa takot na malayo sa ating mga nakasanayan, pinahaba natin ang mga sitwasyon na kawalang katiyakan. Ngunit ang tunay na paglago ay nangyayari lamang kapag tinanggap natin na ang ilang mga pagbabago ay kinakailangan. Ito ang sandali para ikaw ay magnilay sa kung ano talaga ang nais mo sa relasyong ito. Handa ka ba maglakbay kasama ang taong ito at suportahan siya sa kanyang proseso ng pagpapagaling at paglago? O pakiramdam mo ba na maaaring oras na upang magpatuloy at maghanap ng bagong mga landas? Anuman ang iyong piliin, ito ay dapat manggaling sa iyong puso at hindi mula sa takot sa hindi alam. Ganon din, kailangan magpasya ang taong mahal mo, haharapin ba niya ang kanyang mga takot o mananatiling nakakulong sa mga pumipigil sa kanya na maging ganap na masaya kasama. Sa kabila ng lahat ng mga hamon, ang mga anghel ay nagdadala ng mensahe ng pag-asa. Ipinapakita nila na, kung handa ang pareho na magbago, isang muling pagsilang ay posible. Ang inyong relasyon ay maaaring magbago tungo sa mas malakas at mas tunay na bagay. Ito ay isang sandali na malaking pagbabago para sa inyong dalawa at ang pagtanggap sa mga pagbabagong ito ay mahalaga para sa paglago. Anuman ang iyong desisyon, tandaan na ang mga anghel ay nasa iyong tabi, ginagabayan ka sa bawat hakbang ng iyong landas. Kahit sa mga sandali ng kalungkutan, alamin na may mga di nakikitang puwersang umaalalay sa iyo. Sa paggawa ng mga desisyon, gawin ito ng may pagmamahal sa sarili at katapatan. Ang landas patungo sa tunay na pag-ibig ay binubuo ng tiwala, mutual na respeto, at higit sa lahat katapatan. Ang pagpapagaling ay nagsimula na para sa iyo at sa mga nasa paligid mo. Hinihiling ng mga anghel na magkaroon ka ng pasensya sa iyong sarili at sa iba. Ang pagbabago ay hindi madali, ngunit ito ay kinakailangan upang magpakita ng isang bagong yugto ng liwanag at katuparan. Sa pag-iwan ng takot at sama ng loob, lilikha ka ng puwang para sa isang bago at mas matibay na bagay na lumitaw sa iyong buhay. Ang huling mensahe ng mga anghel ay malinaw. Ang kung ano ang para sa iyo na iyong banal na karapatan ay hindi kailanman mawawala. Ang tunay na pag-ibig ay palaging makakahanap ng daan pabalik. Magtiwala sa proseso at sa iyong panloob na lakas, alam na sa huli, lahat ay magkakatugma para sa iyong mas mataas na kabutihan. Kung ang mensaheng ito ay tumama sa iyong puso at sumasalamin sa sandali na iyong pinagdadaanan, ay deklara, ako ay nagtitiwala sa landas na ginagabayan ng mga anghel at damhin ang kapayapaan ng mga biyayang paparating. Ito ang mensahe para sa araw na ito. Umaasa ako na nagustuhan mo. Hanggang sa muli, kita tayo sa susunod na video. Paalam!